Ayan, hi, good morning. Ayan na yung pagkain ni Yuri. Binalik namin siya sa Cerelac kasi ano, nagkaroon siya ng problem kaya ikaw na lang kakain, hindi si mama. Ayan, pakainin na muna natin yung baby namin. Ah, siya na lang yata kakain. Ikaw na lang? Kaya mo? O, sige. Mama na lang. Ayan, kain na baby namin. Dapat inalis ko na to eh. Nakadalawang buwan na nga siyang hindi nagsirilak eh. Kaso lang kasi bumalik yung problema niya kaya binalik na lang namin yung ano, Cerelac niya. Kawawa naman. Ubusin mo yan, naka. Yung tubig niya, lagyan mo hydrate. Nandun sa loob yung ano. Yung ano niya. Baso niya. Tapos nasa freezer yung tubig niya. Nilagay ko. Para handa ba? Huwag mo intindihin yan. <laughs> Tingin pa siya sa iba eh. Yan. Puyat kaming lahat eh. Alaga eh. Inatake talaga siya mga bago mag-12 ng madaling araw. Bago mag-12 yata o 12 na yun. So, hindi naman siya pwedeng ano kasi baka atakihin uli. Kasi ganun siya eh. Kaya todo bantay kami. Painumin namin to ng ano eh. Alam niyo yung udlot ng papaya, gamot din yun sa kanila eh. Kaya mamaya gagawa ako. Wala kasi kami makuhang tawa-tawa. Tawa-tawa dapat eh. Eh mas mabisa yung udlot ng papaya. Di yun na lang mayroon dito sa amin eh. May puno yung kapitbahay, makakahingi kami. Hindi kasi tutubo sa paso eh. Nagtanim na ako eh. Binali ng mga bata. Lala, don't do that. No. Simot na, simot. Ang galing niya, no? Naninimot din. <laughs> Ayan, mauubos na niya. Uy. Malakas. Oh, yan. Tapos na ni Yuri. Ubos na. Tubig ni. Usog. Oh, inom muna tubig. Oh, mama. Bago yan, oh. Bagong hugas yan. Oh, bagong hugas. Oh, ibalik mo doon. Agi na, mag-burp muna si Bibang. Mag-burp muna ang bata. Mag-burp ang baby namin. Aray. Wala na? Oh, wala na, wala na. Ayan, thank you for watching. Thank you for support. Bye. Tuyo na. <laughs> Natuyo na.